Hi guys! So for today, ang gagawin naman natin is tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng gulong, no? So this tutorial is applicable for all Ford Ranger owners, no? Regardless if it's Ford Ranger, Ford Ranger Wildtrak, or Ford Ranger Raptor. In fact, kahit nga hindi Ranger, applicable to eh, no? Kasi yung marami sa atin, or maybe marami sa inyo, no, mga first time owners, so some of you might not be familiar or aware paano mag-replace ng gulong, no? So napaka-importanting skill niyan, lalo na kung lagi tayo bumibiyahe, mahilig tayong mag off-road, mahilig tayong mag-overlanding, or mahilig lang tayong mag-long drive or mag-travel talaga, no, gamit yung ating sasakyan or pickup, no? So yun gagawin natin. At the moment, okay naman yung gulong ko, walang problema. Pero i-assume natin na yung isa na flat tire na sa harapan, no? So ano naman dapat natin gawin? First, nasaan ba nakalocate yung ating spare tire? Yung spare tire natin, nakalocate siya sa ilalim, sa likod, no? In this case, eto yan. That's our spare tire, no? Yan. So, kailangan natin maibaba yan. Paano siya ibaba? So, meron tayong hole dito. Yan. Kailangan natin ipasok yung ating tool para mapihit yan. Okay? So, yung mga tools na gagamitin natin para maibaba yan, tapos maiangat yung gulong, and makapagpalit ng gulong, lahat yan meron tayo sa ating pickup, no? So, tara. Tara natin. Okay, at least sa Ranger, no? Yung mga tools natin, by the way, sorry sa dumi, no? Kasi kakagaling na namin sa daang kalikasan, kaya madumi yan. So, yung mga tools pala natin, makikita natin siya dito. So, taas mo lang yan. Sabit natin to rito. So, may sabitan yan. Okay? So, dito, makikita natin yung ating early warning device, no? And yung ating mga tools para matanggal yung gulong. Okay? So, eto yung ating early warning device. Composed siya ng red and orange triangles. Pero, I'm not sure kung red and orange. In this case, red triangle na lang siya, wala na yung orange na. Ginagamit natin to pag halimbawa na-stuck tayo sa kalye or talagang kailangan magpalit ng gulong, nasiraan, tumirik yung kotse. So we need to use that. Siguro lagay natin siya mga 5 to 10 meters away from our car para early warning nga sa mga sasakyan. Tapos, yung sumunod naman, ito yung mga tools natin, yung socket wrench, tsaka yung mga extenders or extension, no? Yan. So, apat yan. Okay.
So, yan yung apat. It's composed of these four iron rods, no? Okay. Sa kabilang side naman tayo para kunin yung ating jack. So, dito naman sa kabilang side, no? Sa rear right passenger side, dito, makikita naman natin yung ating jack. So, may hilahin tayo dito. Ayan, para mababa. Tapos, andito na yung ating jack. By the way, nag-purchase din pala ako ng additional early warning device kasi yung available kay Ford red lang eh. So, kailangan ko rin ng orange, no? So, ito yung ating jack. Yan siya. So, meron tayong pihitan dito. So, i-loosen lang natin siya para mahila natin yung ating jack, no? So, medyo mahaba-haba to. Ayan, no? Tapos, pag nahila mo na yan, makakuha mo na yung jack natin. Okay? So, meron siyang foam na ganyan, no? Foam insert. Lagi mo siyang ibabalik dito kasi siya yung pinaka magiging ano natin, pwesto kung saan ilalagay yung ating jack. Tapos eto, ibalik natin siya dito, no, sa butas. So mamaya, ibabalik natin dyan yung jack natin. Okay? By the way, yung jack na kasama ng pickup natin, at least for Ford, is yung scissor type, no? Ayan siya. So eto na yung mga tools na kailangan natin. Yung kasamang jack ni pickup. Yan. Tapos yung ating wrench. Ito yung wrench para sa gulong natin. Yan, o, ito nyo. Okay. Mamaya may note ako dito about this wrench, no? Tapos, of course, yung ating tatlong extenders or yung extending rods, no? So, tara, tanggalin natin yung gulong. Okay, ulitin na natin, no? So, ang gagamitin natin ito, yan, hindi natin siya gagamitin. Diyan lang yan. Okay? Hindi natin gagamitin yan. Ito may square sa dulo. Yan yung papasok natin dito. Okay? Kasi may square din siya doon sa loob. Tapos, eto, ganyan. Diba? Papasok natin siya rito para ma-extend to. Yan. Okay? So, yan. Extended na siya, diba? Tapos, yung square, yung dulo, papasok natin siya doon sa may butas. So, I'm not sure kung kita nyo, no? Pero di ba rito, may makita kayong parang, yan, no? Turo ko, no? So, eto. So, kailangan ma-shoot dyan yung ating tools, no? So that, Ma-adjust natin yan. Mararamdaman niya papasok yan eh. So, ito yung itsura niya, ano. Then finally, itong nasa dulo, itong ating wrench, gagawin natin siyang handle natin para umikot, no? Okay? So, ikot natin siya. Left side, pakaliwa, para bumaba yung gulong. Yan, no? Diba? Pakaliwa, yung gulong, bababa ngayon yan. Okay? So, luwagan mo siya luwagan hanggang mag-release yung pinaka, ano niya. Okay? Release pa natin ng konti. Yan. I think okay na yan. So, alisin na natin yung ating bakal dito. Tapos dito, kita nyo, meron siyang ganyan. Diba? Meron siyang pinakabakal dito. Itataas lang natin yan para mailabas yung yan. Okay. <clears throat> So, ito na yung ating reserba. Okay, so ngayon na nakuha na natin yung reserve natin, ipapalitan natin. Next naman, isipwesto na natin itong ating scissor jack. Okay? Sa ilalim. So, yung paglalagay natin ng scissor jack natin is dapat nakalocate siya dito. No? Diyan. So, kung ito yung ating lower control arm, no? Ito yung kanyang pinaka-joint. At least dito, papasok dapat doon yung ating jack. Okay? So, kunin natin jack ulit saglit. Pakita lang ako. Dito sa jack natin, nakita nyo, may ganito siyang socket, oh. Diba? Observe natin. Bilog. Tapos may notch dito. Okay? So, meron tayong tool for that. Eto. Ito niyan. Ang technique dito, para maipasok nyo siya, i-slide nyo ng konti dito pag ganyan. Pag nagawa nyo na ipasok dito, i-align nyo siya rito, tapos i-ganon nyo na. Pasok na yan, no? Tapos, again, itutok natin siya doon sa area kung saan natin lalagyan ng anchor point yung jack. In this case, dito. Tapos, pwede na nating lagyan ng extender ulit, no?
Yan. So first extender. Then, pwede pang isa pang extender ulit. Yan o. May first extender doon. Another extender dito. Okay. So nagamit natin yung first. Ito mismo yung may nakakonect sa jack. First extender. Second extender. Then finally, yung ating pampihit. So igagano natin siya mamaya. Okay. Tapos, pwede mo na siyang ipihit. Hawakan mo dito. Tapos hawakan mo dito para maipihit mo siya. At habang ginagawa natin yan, we'll see na yung jack dito is umaangat. Yan, oh. Okay, so ito yung setup natin, ano? Extender, yung ating wrench. So ito pala, huwag niyo munang isasagad to kasi kailangan luwagan natin to, no? Now, important note, kung yung mags nyo is meron siyang hubcap dito na merong Allen screw. So dapat make sure na lagi kayo may dalang Allen screw, no? Kasi kahit may gamit kayong ganyan, kung di naman maaalis yung Allen screw ng hubcap, wala kayong access doon sa pinaka mismong ano niya, grab screw niya, no? So di natin siya matanggal. So make sure lagi kayo may dala nito. Okay, so as I was saying kanina, kailangan alisin muna natin itong hubcap and make sure na kung ganito klaseng mags nyo na meron siyang hubcap na meron mga Allen screw, make sure meron kayong Allen screwdriver like this one, no? Hex or Allen screw. And dito, kadalasan dalawa lang yan, ano? Madaling ma-distinguish eh. Yung hindi makintab, ayun yung kadalasang ano, kailangan tanggalin. Halimbawa ito, no? May ginamit akong Allen screwdriver. Okay. So yan, tanggal na yung ating hubcap. Okay, dalawa lang yan. Yung the rest ng ano, Allen screw niya is props lang. So dalawa talaga yung pinaka hubcap dyan. Ay, dalawang Allen screw lang. Then may access na ngayon tayo sa ating pinaka mga screws, no? Or nuts. Kapag nagpalit na kayo ng mags, ito na yung gamit nyo. Definitely hindi magkakasya to. Diba? There is no way na magkakasya yan. So kapag kayo magpapalit ng mags, ensure nyo na meron kayong crossbar or meron kayong ganitong klaseng tawag dito, tool na dapat pwede magkasya rito. In this case, since nagpalit na ako ng mags, iba na rin yung kanyang nut dito. Hindi nakakasya to, itong tool na to. So dapat meron kayong crossbar. So lagi nyo dapat iisipin niya pag bumibiyahe kayo, no? So huwag kayo babiyahe nang wala kayong tool na pwedeng gamitin para tanggalin yung mga nuts nyo. Okay? So in this case, meron ako niyan, meron akong crossbar for that. Okay? So gagamitin ko muna yung crossbar ng isang sasakyan ito. Okay? So may ganito akong crossbar and merong isang kasyang-kasya dyan. Ito yata yan. Let's see. Hindi, ito pala. Yan, sakto. So yan, nagkasya siya. Okay? So kung makikita nyo, andito yung aking scissor jack. Hindi pa siya naka-fully engaged. Nakapwesto pa lang siya. So etong aking tire, nakatouch pa rin siya sa ground, no? So may traction pa rin siya. So kahit pihitin ko to, hindi ipihit yung gulong. So yan ang isang important note, no? Pwesto nyo na ng jack, pero huwag nyo munang iangat yung gulong para mapihit pa rin natin to. So gagawin natin, yung anim natin na nut, kailangan maluwagan natin yan, ano? So let's do it. Hey! So naluwagan ko na lahat to. Ito natin, nakagalaw na siya. Huwag nyo munang tatanggalin yan fully. Hayaan nyo na lang dyan sa loob. Kasi yung gulong natin, nakalagay pa, nakakapit pa rin sa kotse or sa pickup. So, hanggat maaari, huwag nyo munang aalisin yan. So, kailangan iangat natin yung jack fully, no? So, kailangan natin siyang iangat. Okay? So, at the moment, makita natin, nakakapit pa sa ating ground yung gulong. So, iangatan natin siya. So, nakikita natin, diba? Nakaangat na yung gulong natin dito. So, free na siya. No? Nakakagalaw na. Pwede natin iikot to ngayon, no? Diba? Ngayong nakaangat na yan, pwede natin luwagan to bawat isa. Okay, so yan. Tanggalan natin yung ating gulong mula sa ating pickup. Ito yung replacement. So, reverse lang, ano? Balik natin siya pa isa-isa. Okay?
Nakabit na natin yung replacement spare tire. Naibalik na natin yung ating mga nuts dito. Okay? Hinigpitan ko siya ng konti, pero maluwag pa rin yan. Okay? Pag nakabit na natin yan, then, pwede natin ibaba ngayon tong ating jack para mas higpitan pa yung ating, ano dito, yung ating mga nuts, no? So for this one, reverse lang yung ikot. Ibalik natin siya para bumaba yung jack, no? So naibaba na natin yung ating jack. Bumaba na yung gulong. Pwede natin higpitan ngayon yung ating mga nuts. Tara, gawin natin. So okay, yun na, tapos na. Nakabit na natin yung replacement. Natanggal na natin yung na-flat na tire. May replacement na tayo. Ang next task is ilalagay natin to either sa ilalim or ang pinakamadali, dito lang sa ating bed, no? Yan ang pinakamadali. Kasi kung nasa kalsada ka, nasiraan ka, for sure, ang goal natin is makalis na kaagad sa area, then makapunta kaagad sa pinakamalapit na vulcanizing shop, no? So, ito, isasakay ko na sa likod, tapos alis na ako, okay? So, I think that would be all for now. Thanks for watching the video and sana nakatulong ako.